Maraming salamat sa ating mga member, sa mga nagbigay sa akin ng tulong. Maraming salamat po sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat po ako sa inyo. Sa mga nagtsatsaga at naghihintay sa ating mga upload, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na ipinasok nila sa loob ng kwarto ang mga walang malay na katawan ng tatlo at iginapos nila ang mga ito. Pagkatapos, nag-abang na ang mga ito doon sa gilid ng bintana. Nakasilip ang mga ito at minanmanan nila ang buong paligid ng kubong kinaroroonan nila kanina. Sa mga oras na iyon, nandoon na silang lahat doon sa loob ng kubo. Nagpakalat na din ng mga usal itong si Manong Takor at ang mga antingero sa buong paligid para siguradong hindi sila maamoy o maramdaman kung sakaling malalakas man ang mga kakayahan ng mga ito. Muling paalala nitong si Manong Takor na huwag nilang labanan ng harap-harapan ang lahat ng mga ito dahil sa sobrang dami ng kanilang bilang, baka mapapahamak pa sila. Kinakailangan nilang lumaban ng magkakahalong pag-atras at pag-atake. Ang isa pa sa iniisip ni Manong Takor, kailangan nilang manmanan ang buong paligid. Baka kung may mga buhay pa doon sa mga nabibiktima ng mga ito. Sa tingin ng matanda, kung tribo nga ang mga ito, maaaring nagsasagawa ang mga ito ng mga pag-aalay. Baka ginawa nilang pang-alay ang mga taong nagiging biktima ng mga ito. At sa tingin nitong si Manong Takor, ang mga pag-aalay ay hindi maramihan. Baka ginawa nila ang mga ito ng paunti-unti, bawat kabilugan ng buwan. Ngunit naputol ang mga iniisip nitong si Manong Takor nang may masilayan ang mga ito na mga anino ang napakabilis na nagpatalon-talon doon sa bubong ng mga kabahayan na nasa paligid lamang ng kanilang kinaroroonan na kubo kanina. Agad na bulong nitong si Manong Takor sa kanyang mga kasama. Mukhang nagsisimulang kumilos na ang mga ito, Paing. Kaya humanda na kayo sa maaring mangyayari. Sagot naman nitong si Paing na mahigpit na ang pagkakahawak sa kanyang dalang armas.
Oo, Manong Takor. Kanina pa ako nakahanda. Gustong gusto ko nang patayin ang mga demonyong ito. Pati ang dalawang mga kasama nitong si Paing nakahanda na sa maaring magaganap sa oras na mapag-alaman ng mga nilalang na wala na sila doon sa kabilang kubo. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, nakita nilang tumigil ang mga ito doon sa mga kubo na nakapalibot sa kanilang kinaroroonan kanina. Sa tingin nitong si Manong Takor, nagmamasid lamang ang mga ito at mukhang may hinihintay na darating pa. At tama nga sila sa kanilang hinala dahil makalipas lamang ang ilang mga sandali, may nasipat na naman silang mga nilalang ang umaaligid doon. Sa mga pagkakataon na iyon, nakapagtataka din ang sobrang katahimikan ng buong kapaligiran. Kahit na hindi pa ganon kalalim ang gabi. Nakapatay na din halos ang lahat ng mga ilaw sa bawat kabahayan hanggang sa lumipas pa ang ilang mga minuto. Bukod doon sa mga nilalang na umaaligid sa kanilang kinaroonan na kubo kanina, may nakita pa silang naglalakad na mga anino galing doon sa kaloob-looban ng mga kabahayan. Napatitig si Manong Takor doon dahil nang masinagan na ang mga ito ng kaunti ng liwanag ng buwan, nakikita na nito ang postura ng mga nilalang. Agad niyang namukhaan ang matandang si Manong Usting at ang kinikilalang pinuno ng mga ito na si Pinunong Sulo. Bukod pa sa dalawa, may kasamang anim pang mga nilalang ang mga ito at patungo ang kanilang grupo doon sa kanilang kubo. Ilang sandali pa, tumigil na ang mga ito doon sa harapang bahagi ng kubong kinaroroonan nila kanina. At pagkatapos, narinig nilang tinatawag sila ng mga ito. Ilang sandali pa ang lumipas nang walang sumagot galing doon sa loob ng kubo. Muling narinig nila ang utos nitong si Pinunong Sulo at wika nito sa kanyang mga kasamahan. Ang aga naman na nakatulog ng mga ito. <laughs> Pwersahan na ninyong pasukin ang kubo at dalhin ang mga iyan dito sa labas. Bukas na ang kabilugan ng buwan at isasama natin ang mga iyan sa gagawin natin na pag-aalay. Napanting ang tinga nitong si Manong Takor nang marinig ang mga iyon. Sa isip ng matandang aswang, tama nga ang kanyang hinala. Inialay nga ng mga ito ang kanilang bawat mga mabibiktima. Mabilis nang kumilos sina Manong Usting at ang iba pang mga kasamahan nito. Mabilis na puwersahan na binuksan nila ang pintuan ng kubo at mabilisan na pumasok ang mga ito doon sa loob. Ngunit ilang minuto lamang ang mga nakalipas, agaran na nagmamadaling lumabas ang grupo nila ni Manong Usting at agad na ibinalita na wala na doon sa loob ang kanilang mga bisita. Kaya sobrang nagtataka ang mga ito. Napamura agad ang pinuno ng mga ito at muling wikang utos nito sa mga kasamahan. Mukhang natunugan ng mga ito ang ating binabalak. Ngunit imposibleng nakakalayo ang mga ito. Hanapin ninyo ang mga iyon sa buong paligid. Pagkatapos narinig nilang umaangil ng malakas ang pinuno ng mga ito. Matapos iyon, naglulundagan na ang mga nilalang na nasa itaas ng mga bubong ng mga kabahayan at pagkatapos nagsimulang sinuyod na ng mga ito ang buong paligid. Samantalang ang grupo ng pinuno ng tribo na natiling nakatayo lamang ang mga ito, kasama pa rin itong si Manong Usting. Muling wika nitong si Pinunong Sulo kay Manong Usting. Subukan mong amuyin o pakiramdaman ang mga ito, Usting. Baka sakaling obra ang kakayahan mo sa mga ito. Mabilis naman na tumalima itong si Manong Usting. Sumisinghot-singhot ito at bumuka-buka ang bibig. Kasabay din doon ang pagbabago na ng hitsura ng matanda. Nagiging kulay itim na ang mga balat nito pati na ang kanyang mga mata at labi. Tinubuan na din ito ng mga matutulis na mga kuko. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, wikang sagot nito doon sa kanilang pinuno. Hindi ko sila mararamdaman, Pinunong Sulo. Maaring may karunungan ang mga ito sa mga usal. Nagagawa nilang maitago ang kanilang mga pinagtataguan. Kung ganon, kailangan natin na mag-ingat sa kanila. Susubukan natin na gisingin ang lahat ng mga nandito at ilawan natin ang buong paligid para masigurado natin na makikita natin agad ang kanilang kinaroroonan ngayon. Ganon nga ang ginawa ng mga ito. Ang mga naiiwan na mga kasamahan nitong si Pinunong Sulo doon sa gilid ng kubo. Mabilis na nagtatakbuhan ang mga ito habang umaalulong ng napakalakas. Isa-isang pinagsabihan din ng mga ito ang lahat ng mga naninirahan doon sa lugar na iyon. Kaya nabahala itong si Manong Takor nang makita ang mga bagay na iyon. Anumang sandali, maaaring makikita na sila ng mga ito. Kaya agad na pinulong nito ang mga kasamahan Na sa oras na makikita at matagpuan ang kanilang pinagtataguan, agad silang aatake, ngunit patras ang kanilang gagawin. Sa isip ng matandang Korkor, mas maganda kung doon nila lalabanan ang mga ito sa may kakahuyan. Bukod sa madilim, madali nilang mapapatay ang mga ito dahil mas mabilis ang kanilang kilos at mas makapag-atake sila sa mga ito dahil makapagtago ang mga ito doon sa likod ng mga malalaking kahoy at panakanakang atake sa mga kalaban. Ilang sandali pa, napansin na nilang isa-isang nagsindi na ng mga ilaw ang bawat mga kabahayan at nagsisilabasa na din ang mga ito ng kanilang mga kubo. Agad na inutusan ni Manong Takor itong si Paing na sindihan na din ang lampara doon sa loob ng kubong kinaroroonan nila para hindi agad sila mapaghihinalaan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nag-isip na ng paraan ang matandang aswang. Pinagsabihan na niya ang mga bata sa mga dapat nilang gagawin. Kung maaari, uunahin nila itong si Manong Usting o kung makakaya nilang maabot ang pinuno ng mga ito, mas nakakabuting mas mauna nila itong mapatumba. Agad naman nawikan nitong si Bono na siya na ang bahalang magpapatumba doon kay Pinunong Sulo. Napatitig ang matandang Kurkur kay Bono. Napakadelikado kasi ang iniisip nitong gawin. Ngunit nakita ni Manong Takor na seryoso ang bata at sa tingin niya, kahit na hindi niya papayagan ito sa iniisip at pinaplano na gawin, gagawin pa rin ito ng batang paslit. Kaya ang nasabi na lamang nitong si Manong Takor kay Bono, "Pagbibigyan kita sa kagustuhan mo, Bono. Ngunit ipangako mo, kung malalagay ka sa alanganin, agad kang umatras." Tumango lamang ang bata sa kanyang narinig kay Manong Takor. Ilang sandali, pinalabas na sila ng mga nandoon sa labas. Doon kasi sa malapit sa kinaroroonan nilang kubo. Kanina, tanging sila na lamang ang nanatiling nasa loob. Wika nitong si Manong Takor sa kanyang mga kasamahan. Ngayon na ang pagkakataon habang bukas pa ang kanilang depensa. Kung hindi natin mapatay ang dalawang iyan, agaran tayong lumayo. Maliwanag ba, Dudong Bono? Sinabi iyon ni Manong Takor dahil batid niya ang iniisip ng batang paslit. Ang iniisip kasi nitong si Manong Takor, batid niyang malakas ang bata. Ngunit ayaw naman niyang malalagay sila sa alanganin dahil mapapagitnaan sila ng napakaraming mga kalaban kung magkataon. Walang malakas sa sobrang daming mga kalaban. Tumango lamang itong si Bono habang nakahanda na ito. Ilang sandali pa, muling wika nitong si Manong Takor.
Ngayon na, Paing, Bono! At pagkatapos agad na binuksan ng matanda ang bintana sa harapan. Napakabilis na umigpaw sina Manong Takor, Bono at Utoy palabas ng bintana at papaatake na ang mga ito doon sa kinaroroonan ng pinuno ng mga ito. Ngunit mas mabilis ang kilos nitong si Bono na sa isang iglap, mas nauna pa nga itong nakalapit doon sa kinaroroonan nitong si Pinunong Sulo na sobrang ikinagulat at ikinawindang ng isipan ng kanilang mga kalaban. Singbilis kasi ng hangin ang kilos nitong si Bono na agad nang nakarating doon sa kinaroroonan ng pinuno ng tribo. Agad na nagpakawala ng malutong na sapak ang bata. Ngunit gayon paman, sa kabila ng pagkagulat ng pinuno ng tribong Abok, nagawa pa rin nitong si Sulo na makailag sa unang ginawang pagsapak ni Bono sa kanya. Ngunit ang pangalawa ay hindi na. Tinamaan ito ng batang paslit sa panga na siyang nagiging dahilan para tumilapon ito at tumama ang katawan doon sa dingding ng kubong kinaroroonan nila kanina. Sa lakas pa nga ng pagkasapak na iyon ni Bono, kamuntikan pa ngang lumusot ang katawan nito doon sa dingding. Bago naman makakilos ang mga kasamahan ng pinuno ng tribo, na atake na din ni Manong Takor itong si Manong Usting na sa mga pagkakataon na iyon bumabawi pa ng pagkabigla at pagkagulat. Pati ang mga nakapalibot na mga tauhan nitong si Pinunong Sulo doon sa kubo, inaatake agad ang mga ito ng mga antingero. Agad na tumimbuwang ang ilan sa mga ito nang matamaan ng mga pagtagpas at mga pagtaga ng mga antingero. Samantalang itong si Manong Usting, napaangil na lamang ito nang maibaon ni Manong Takor ang kanyang mga matutulis na mga kuko sa liig ng matanda. Wika nitong si Manong Takor kay Bono. Tara na, Bono! Tagumpay natin na tinamaan ang mga ito. Kailangan na natin na umatras. Paing, tama na iyan! Mabilis na hinila ni Manong Takor ang kamay nitong si Bono at pagkatapos nagpalundag-lundag na ang matanda doon sa bubong ng mga kabahayan ng sobrang bilis. Samantalang sina Paing agad na ibinabato ng mga ito ang malalakas na mga usal na sa bulag. Kasabay din ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Kaya matapos ang ginawa ng mga antingero, pansamantalang nawala ang mga ito sa mga paningin ng mga nilalang na iyon na siyang nagiging dahilan para makalayo ang mga ito doon sa mga nagkukumpulan ng mga kalaban. Mabilis nang nagtatakbuhan na din ang tatlong mga antingero papasunod doon kina Manong Takor.
Ilang segundo lamang ang mga nakalipas, agaran nang naabot na ng mga ito ang kakahuyan doon sa labasan ng bakuran ng tribong iyon. Samantalang ang mga tauhan naman nitong si Pinunong Sulo, agad na tinulungan ang dalawang namumuno sa kanila at ang karamihan naman sa mga ito agaran na sinundan ang grupo nila ni Manong Takor doon sa labas. Wika naman nitong si Manong Takor sa kanyang mga kasama. Bono, Paing, kayo na muna ang bahala sa mga kalaban natin na nakasunod. Pulbusin ninyo ang mga iyan at walang hahayaan na mabuhay. Kailangan kong makasingit at muling pumasok doon sa loob ng mga kabahayan. Habang nagkakagulo pa ang mga ito, kailangan kong makasalisi at maghanap kung may mga buhay pa ba sa kanilang mga nabihag. Wikang sagot naman nitong si Paing. Kami na ang bahala sa mga ito, Manong Takor. Mag-iingat ka. Hindi kami alis sa aming kinatatayuan ngayon hanggat hindi ka pa makakabalik. Matapos iyon, walang inaksayang sandali na itong si Manong Takor. Mabilis na itong umikot doon sa mga batuhan para doon na ito dumaan papasok doon sa mga kabahayan. Samantalang sina Paing, habang nagtatago ang mga ito doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy at inaabangan ang mga paparating ng mga kalaban, pinaalahanan niya ang mga bata sa mga dapat nitong gagawin. Nagulat din kasi ang mga antingero kanina nang makita kung gaano kabilis ang batang si Bono, ni hindi nga nila ito nasundan ng kanilang mga mata. Kaya ngayon, kumbinsido na talaga itong si Paing na nagtatangan ang mga batang paslit ng kakaibang kalakasan dahil nakita din niya kung paano tumilapon ang pinuno ng tribo nang tamaan ito ng sapak ng isang batang paslit at partida, isang sapak lamang iyon. Ngunit kinakailangan pa rin nilang mag-iingat dahil sa dami ng bilang ng kanilang mga kalaban. Pati ang dalawang mga kasamang antingero nitong si Paing, narinig na nila ang mga malalakas na mga pag-angil ng kanilang mga kalaban. At makalipas pa ang ilang mga minuto, agad nang kumalat ang bilang ng mga nilalang na iyon doon sa kakahuyan kung saan nakatago ang grupo nila ni Paing. At wala na ding inaksaya pang sandali ang mga antingero. Sininyasan agad ng mga ito ang mga batang paslit na kasama na kailangan na nilang umatake.
Ganon nga ang kanilang ginawa. Habang hinahagilap sila ng mga nilalang, agad na tumakbo ng napakabilis ang mga antingero papaatake doon sa mga nilalang. Kasabay ang paglatag ng kanilang mga usal na mga pangpahina. Samantalang ang dalawang mga batang paslit, agad na tumakbo na din ang mga ito at walang habas na inaatake na ang bawat maabot na mga nilalang. Gulat na gulat ang mga nilalang sa biglaang pagsulpot ng grupo nila ni Paing. Agad na natumba ang karamihan sa mga ito na mayroong malulubang tama sa kanilang mga katawan at agaran na binawian ng buhay.